So yun guys, good morning. Nandito tayo sa bahay, nakadeo pa rin ako dahil may importante ako bagay na gagawin ngayong araw. And yun, i-ready ko lang yung damit ko. Ito, titingnan ako kung, kung ano ba ang pwede kong suotin. Marami akong polo eh. Hello, mahal? Po.
Nagbubukas ulit ng Amazon mo.
Ha? Nagtatry? Hindi, hindi naman nila mabubuksan yan. Ayun nga eh, may O T P. So yun guys, ito yung... Baka ito yung susuotin ko. Ayan yung laptop na ready na ni My Love. And tingnan natin kung ano pa mga kailangan. Kailangan ko mag-print ng yung papel para sa sa ceremony mamaya. <laughs> Saan mo nakita, ma?
Ang hanger doon.
Ano, pantalon ko pa.
Ito. Siyempre.
Canadian ka?
<laughs>
Iikot niya.
Ah, ito ba yun?
Mm-mm.
Ah, ito na lang siguro.
Ang lukot.
Ang lukot.
<laughs> Hindi, papatong mo naman pala to. Malulukot din. <laughs>
Ito na lang. Ito yan, ah.
I-set up natin yung six hours na ano. Iikot mo to pag ganun mo.
Ang gasot eh, no? Pero pwede na.
Okay na yan. Dapat nagpagbata kang red. Yung mga kasama namin, mga naka ano lang, naka-hoodie, naka-pajama, sa kama pa.
Panjama. <laughs> Yung mga kasabay ko rin po parang di ready.
Kaya nga eh, mga tanga, nakasulat pa naman, respect na.
Lalo na po yung sa amin, ang sobrang aga.
Oh?
Alas sais po na umaga, kaya yung iba parang di pa naghilamos eh.
Kanya-kanya din kayo. Ah, Pilipino may hawak sa'yo nung nagputol ka ng ano.
Hindi, puti po.
Ay, ako kami Pilipino eh.
Puti po sa akin. Tapos yung nag-ano po sa, ano, negra yung judge.
Ah, ah, itim?
Itim. Oh.
Sa amin puti.
Yung Canada.
Ikot natin.
Hindi maliit eh.
Canada.
Yung malaki dapat.
Ayan yung malaki, di ba?
Hindi po. Meron pa mas malaki.
Ay, may malaki pa ba dyan?
So ngayon, magpiprint ako ng, kasi may kailangan na papel na dahil online lang. Kagandahan niya online, hindi na ako pupunta ng Saskatoon para gawin tong seminar. <laughs> Ayun. Ah, ito bukas ako. Ito. Ito lang ba yung pipirmahan? Ay, ito lang piprint, isa lang.
Ah, ayan, yan lang yung pipirma.
Ayan, si Mami Canadian na rin, si My Last Canadian na rin. And, lapit na ako, maya-maya.
Canadian dyan.
Tapos ready mo yung dalawang I D mo.
Dalawang I D.
Tapos P R, gunting.
Ito, license.
Prepare mo na. Yan, license talaga ipapakita.
Tapos,
Ano?
Gunting, hanap tayong gunting.
per, ano, P R. P R natin, guys. Para mamaya-maya, magugupit na yan. <laughs> Okay.
Uwi.
Let's go! N N T V, naka-Canada na. Ano oras na? Ang oras ng ceremony ay mga twelve thirty. Yan, ni-ready lang kasi ang oras natin ngayon dito is eleven fourteen. Mas maganda na naka-ready na para mamaya is dire-diretso na. Ngayon na, nakaset up na ang atin. Ito ang mga gugupitin. Ito ang pipirmahan. Wala lang akong ballpen. Nangas na ito.
Eh, mabilis ka lang.
Ayan.
Kami one oh nine eh.
Ako po ano, eighty-nine ata ako.
Pang one hundred nine ka ba?
Ay, seventy-two nine
Ah, sige.
Ang la, ang tagal.
eighty.
Ako madali lang ako. Nasa pang fifty-eight ako eh.
Ganyan ang paggupit. Ah. Meron ba na kasi ganun ang paggupit?
Meron nga, tapos nakita ko yung video nyo.
Sige.
Ganon-ganon eh.
<laughs> Ang tigas.
<laughs> Kung
Huli ko na nabasa.
Ganyan-ganyan, no? <laughs> May instruction na na apat eh.
ayun kung paano
<laughs> Sabi niya,
Ina, inapat nga ganun, no?
gupitin.
sabi niya, hindi talaga nakikinig pag Pilipino.
<laughs>
<laughs>
Ang tigas pa naman na ito gupitin.
Ayun. Niready na ni My Loves ang mga ah, kailangan kasi may ilalagay yung mga number.
You're not
Application.
Application number.
longer, no more.
Pang fifty-eight na seat ako eh. Mabilis lang, nasa kalagitnaan.
one nine three.
Matagal yan kasi magulo yan eh. Ang gugulo naman kasama mo.
Tatagal kayong hintayan nyo.
Hmm. Kaya one by one yung pagkat eh, no?
Yes, so tagal-tagal din to. Inabot to ng ilang months. Last summer ko pa to in-apply. <laughs> In-apply ko to nung nag-birthday ako last, ay, nung nag-April six last year.
Hindi, January. January tayo nag-apply.
Oo, oh, January na kasi magsi-six, magpa five years na ako eh.
Kami, March kami nag-apply eh.
Magpa five years na ako, April six, kaya in advance na yung pag-apply. And ngayon pa lang, January na ulit, one year bago lumabas. Isang taon. Ayan. Pero at least, eh, no, let's go. Wala. Canadian na mamaya. Kakain na muna kami. Meron ditong may hash brown mo, titigas to mo. Ano ba yun sa, ano ba yun sa'yo?
Hot cake.
Kay Jessica pala to. Tapos, ito sa akin. Ito hot cake. Oh. Hot cake mo, nakadikit. So, madami na to.
Help lang. Ano pala ng honey.
Hmm?
Don't, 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 don't touch. <laughs>
Ayan guys, papilapan ko na rin din agad yung passport uh, application.
Wow.
<laughs> Hala pa yun na.
Wala pang taking, may passport ka na. <laughs>
Ara, dire-diretso na. So, yun guys. So, ito Pilipina to. Ayan na yun guys. Nag-start na yung ating uh, ceremony. Guys, si My Loves ay mag-work na muna.
Now, if you can please change your screen name to your seat number. It should be located near the top of your invitations.
Thank you, mahal. Ingat ah. Ingat ka. Ha? Kaya mag-work na muna siya.
Please do not
Dito meron, sir.
Ah.
I swear. I swear.
Ayos na. So yun guys, finally, Canadian citizen na ako. Woo! <laughs> Finally, mahal. Canadian, si my love Canadian. Si Mami Canadian na rin.
Ah, kami ni Caramel Canadian na din.
Ito si Kara, Kara. Ano din, Canadian. Ano, Canadian na ang kuya.
Born and raised in Canada.
Let's go. Ayan na, nagpirma na rin ako. Ikinat na rin namin yung mga P R card namin. Yun, no? Tapos itong, uh, yung pinirmahan, na-send ko na rin sa email para sa certification ng uh, Canadian citizen. Tapos makaku para makapag-apply ako ng passport, na blue passport na tayo. Let's go. Yun. <laughs> So yun guys, yun lang. At sinama ko kayo dahil Canadian, Canadian na tayo, pero Filipino by blood, by paper side, Canadian citizen tayo. Nandito ako ngayon sa may Regina at pabalik na ako ng biyahe. And ngayon, bago ako bumalik ng biyahe, kukuha muna, magpapicture muna ako para sa ano.
Oh, you just ano, baliktaran pala.
Bawal ba?
I'm not sure. Pero pwede na siguro.
Ah. Bawal ba baliktaran yan? Or magpa-print na lang tayo ulit dun?
Hmm. Okay naman siguro. Wala namang sinabi. Wala namang instruction na.
Hmm.
Basta proof of sir, ano.
Bali, mag-apply na ako ng passport.
Passport.
Canadian passport, blue passport. Let's go.
Inasikaso ko na yung passport mo.
Ah, bali, dumating na pala yung certificate ko. Thank you kay my loves dahil uh, chinek niya kagabi yung e-certificate ko. Kaya ito, pakita mo mahal. Certified Canadian na.
Ayan siya, guys.
Ayan oh, certified Canadian.
Ooh.
Let's go.
May pangalan niya, Christian J.
Thank you, mahal ah.
Lo.
Uh, kung hindi tinignan ni My Loves kagabi, eh, hindi pa ako makapagpa-picture kasi baka mamaya abutin ng buwan eh. Eh, yung picture may expiration date. Ayan yun, sakto naman. Thank you, mahal.
So, date, date na lang ilalagay.
Uh, uh. Pumunta kami ngayon sa Staple. Let's go.
Ayun pala, may flash eh.
Meron. So, ayun guys, dito kami ngayon
Wala na po yung bata.
sa may Staple. Ang dala na ni My Loves.
If I got you, baby.
Okay ba yung buhok ko? Kailangan pogi tayo sa ten years passport ng Canada.
Mahal, kailangan mo na natin mag-travel eh. May passport ka na. Oh, harangan mo pa ako. <laughs>
Hmm? Nasaan pangit ng buhok ko?
Okay lang. Kailangan natin mag-ano mahal, mag-travel. Okay na, wag mo na masyadong gawin.
Siyempre.
Okay na nga eh. Ayan na siya guys. Iti-take na siya ng passport picture. Date niya dito. Date ngayon.
Date niya yan? Anong date niya yan?
Ah, nineteen.
twenty twenty-three, eh twenty twenty-four. Parang pag magsusulat ka sa mga ganito, parang ang hirap eh, no?
Oo, parang feeling ko magkakamali ka. Yan yung sinasabi ko, di ba? Kaya ako ay parang ingat na ingat ako.
Ano yun, nineteen?
Ito, oh, Certificate of Canadian Citizenship. Ito yung number.
Ito na ang ating picture.
Okay din yung picture mo.
Mm nga eh.
Maano din. Maliwanag na may tsura ka naman.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yan, bali yung resibo itatabi lang kasi kung may mali dito sa picture na to, ibabalik siya. So yan, malaki ang papel ng guarantor. Yan o. Pirma, pirma. Dito kami ngayon sa Shoppers dahil uh, walang Canada Post doon. Eh, puro FedEx, gano'n mga ano. Pero mas maganda kasi sa, ano eh, sa Canada Post magpasa ng mga papel-papel lang.
Pirma na, guys.
Yan oh, sa Shoppers may mga ano dyan.
Pirma na.
Tapos si My Loves ay sasamahan ako magpadala na ito. Let's go.
Sure.
Okay na yan ah.
Hmm.
Di na masyado malamig guys.
Hindi ko natatakbo para.
<laughs> Kayang-kaya na. Kahit uh, hindi ka naka full gear. Pero nag-i-snow naman ang kapalit. Oh.
Sulatan mo muna kayo. Ito muna.
Sulatan natin.
Ito from, sa'yo muna. Info mo muna.
From?
Oo, so, baka mabutas ah. Pwede hindi mo. Ah, yeah. You want it like the express one?
Express one?
May pangtimbang din sila.
So Express is for twenty ninety-six and that will take two business days.
Mm-hmm. So, yun guys. Tapos na. Ayan si My Love, may sakit din. Ayan, kukuha siya mamaya ng gamot. So, yun guys. See you on next vlog.
Hindi pa ready. Hindi pa ready.
Okay. So, abangan natin yung passport natin after one month, no? <laughs> Let's go.
Mm.